Bunton ng Buhangin. May bahagi ng baybaying dagat sa isang baryo sa Kabisayaan na matagal nang hindi dinadaanan. Ang tawag ng matatanda roon ay Baybayin ng Limot. Hindi ito basta-bastang tabing dagat. Tahimik, malamig, at kakaiba ang simoy ng hangin. Laging may hamog kahit tirik ang araw. Pero ang pinakakilabot na bahagi ng baybayin ay ang isang bunton ng buhangin, tila isang maliit na burol sa gitna ng dalampasigan. Hindi siya gumuguho. Hindi binabago ng ulan, hangin o alon. Palagi lang itong nariyan. Parang may bantay at may sabi-sabi. Bawat bunton ay isang kaluluwa. Gino, isang guro mula sa Maynila na na-assign pansamantala sa paaralan ng baryo. Mahilig siyang mag-ikot-ikot at kumuha ng litrato ng kalikasan. Isang araw, habang nagpapahinga sa ilalim ng punong niyog, nilapitan siya ng isang batang estudyante, si Arman. "Sir," mahina ang boses ng bata. "May nakita po akong kamay sa buhangin. Gumagalaw." Hindi naniwala si Gino. Akala niya ay imbento lang ng bata. Pero dahil sa paulit-ulit na pagkukwento ng mga lokal, lalo na ng matandang mangingisdang si Lolo Indo, napilitan siyang silipin ang lugar. Isang hapon, napunta si Gino sa Baybayin ng Limot. Mag-isa, walang alon, walang ingay, walang isang ibon sa paligid. At nandoon nga, ang bunton. Hindi sobrang laki, pero sapat para pagtakpan ng isang tao kung ililibing. Lumapit siya. Tumayo sa harap. May kakaibang lamig sa hangin. Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung taga saan ka at anong oras mo 'to pinapanood. Gusto ko malaman kung sino-sino at taga saan ang mga nakapanood ng istorya na 'to. Ready ka na ba sa karugtong ng ating takutan? Huwag kang bibitaw.
Nang bigla niya makita ang isang bagay sa gilid. Daliri. Daliring tila pilit umaahon mula sa buhangin. Nanginginig. Parang may buhay. Kinilabutan si Gino. Pero imbes na tumakbo, hinukay niya ito. At unti-unti lumitaw ang isang mukha.
Maputla. Nakadilat. At bago pa man makasigaw si Gino, bumukas ang bibig ng nilalang. “Tulungan mo ako. Sunod ka na.” Biglang may malamig na kamay na humawak sa kanyang bukong-bukong. Isa pa. Dalawa. Maraming kamay ang umakon mula sa paligid ng bunton. Pilit siyang hinihila pababa. Hindi siya makasigaw. Hindi siya makagalaw. Parang may tumutulak sa kanyang dibdib. At ang huling narinig niya bago siya tuluyang lamunin ng buhangin ay ang boses ni Arman. “Pasensya na po, sir. Kailangan may kapalit.” May naglalakad na mangingisda malapit sa baybayin. Sa pagtingin niya sa malayo, napansin niyang dalawa na ang bunton. Hindi isa, dalawa. At sa ibabaw ng bagong bunton, may nakalagay na ID. Gino A. Javier, Public School Teacher. Pero ito pa lang ang simula. Bakit kailangan may kapalit si Arman? Ano ba talaga ang lihim ng Baybayin ng Limot? Gusto niyo ba ng part 2 kung saan malalaman kung sino o ano ang nilalang sa ilalim ng buhangin? At bakit sila naghahanap ng kapalit? Comment part 2 sa baba at i-follow ang Tinta at Lagim para sa mas marami pang kwentong kababalaghan na hinding-hindi mo makakalimutan.